Yo, what's up mga ka-Jeep Trip at mga ka-Jeepers? Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome sa ating GabsTv Night Vlogs at featured natin ngayon ang isa sa mga sumali nung nakarang September thirty sa car show na ginanap ng V I P Production sa Marikina. Kaya tara, samahan nyo ako reviewin ng specs ng isa sa mga Project Jeepney dito sa ruta ng Cogeo Cubao, ang BONGSKIE Jeepney. So kasama natin si Boss Francis. Francis, no sir, no? Ayan. Siya yung owner na itong jeep na BONGSKIE. Boss, saan pala gawa itong ating jeep na to, boss?
Galing to ng gawa ng Armac Motors two thousand model.
two thousand model ng Armac Motor. So bali, ito is grills lang to ha. Baka mapagkamala natin na ano, ayan.
Grills, grills lang po na L G S.
Sir, ano pala ang kwento na ito? Paano tayo nagkaroon na ito ng jeep na ganito, sir?
Nagmula to sa operator ko nung araw, tapos driver ako nito dati hanggang sa inalok niya sa akin na i-boundary hulog.
Oh. Yun, no? Swerte, oh. Sana all.
Pina-boundary hulog niya sa akin ng seventy thousand ang down, tapos yung two hundred thousand installment.
Installment.
ten thousand a month.
Ayan.
Wala pang pandemic.
ten K. Sir, sa ten K na yun, uh, sa'yo na ang maintenance.
Sa akin na lahat ng maintenance.
Maintenance, ayan. So, yung ten K per month, per month siya, no?
Oh, per month.
Kasi may iba, ano, weekly, di ba? Mga gano'n.
Bali, twenty months siyang binayaran. Bali, two hundred seventy. Pero, nung dumating siya sa amin, hindi siya ganito yung tsura niya. Totally luma talaga.
Hindi ganyan. Oo. So,
March namin siya nakuha, na ibiyahe namin October sa tagal ng renovation.
ay, gano'n. So, parang talagang inunti-unti nyo, sir, no?
Oh, tagal.
Hanggang sa mabuo, no?
October na namin na ibiyahe. Tapos pagdating ng October, bumigay yung makina, sumunod yung transmission.
Ay.
Kaya buo lahat siya, napalitan na ng bago.
Okay, so ano pala ang makina na ating dalang jeep, sir?
four B C two.
B C two, ayan. So, pwede natin makita yan, sir.
Pwede naman.
Ayun. Ayan. So, ito yung kanyang makina, four B C two. Sir, ano pala yung ating gamit na preno dito, sir?
D five.
D five. Ayan, and then yung transmission.
Eagle number four.
So, Eagle, sir, sa mga biyahe talaga dito sa inyo, ganyan ang mga matching, no?
Opo, Eagle number four. Tapos ang differential is eight forty-one.
eight forty-one, yung eight forty-one is big, small.
Big.
Big carrier.
Para ahon patag.
Para ahon patag, no? So, kamusta naman to sa diesel consumption natin, sir?
Kita. Bali, kumakain lang siya. Pumupondo siya sa seven liters.
Per isang ikot, seven liters.
Isang ikot. Uh, seven liters. Pero nagko-, nagkokonsumo lang siya ng six eh. Pero yung seven, sobra na eh.
Bali yung seven, sir, ano yun? Hataw pa yun, no? Hataw pa, no?
Oo, oh, ganun.
Ayun. <laughs> So, pigang-piga pa yun, pa pataas.
Tiga-tiga. Sa Diesel consumption, tipid naman siya.
Hmm, okay. So all goods naman pala siya sa diesel consumption. Okay, and then, syempre, signature na ng mga patok dito is yung trompa. Ito, sir.
Shoutout kay Boss Gio De Lima. Sa kanya galing yung trompa tsaka yung lampara ni Armac.
Kay Boss Gio, ayan. Ayun, yung lampara, no? Ito is rare na to. Itong mga ganitong lampara to, ayan, no?
Uh,
So sa mga naghahanap, sobrang hirap makahanap na, sir.
galing ito kay Pacman, sa jeep na Pacman.
Sa jeep na Pacman.
Uh, bumabiyahe pa naman.
So sir, bumabiyahe pa ba yun? Bumabiyahe pa naman, no? So, alaala ni Pacman, twenty-four oras, no?
Ala. twenty-four oras.
Ayan, so dumako naman tayo dito sa gulong ni sir. Medyo nakita ko may kakaiba rito. Ayan. So sir, eto. Anong kwento dyan? Bakit medyo parang nakaluwa, sir?
Ay, pang yung rim na gamit natin ngayon, pang show lang.
Mm-hmm.
Pagka yung pambiyahe, pinapalitan namin ng bago. Ng iba.
Yun. So sa mga hindi nakakaalam, ang jeep na ito ay sumali last V I P sa Marikina, sir, no?
Marikina.
Ayan. So ito is nilagay lang nila pang show.
Pang show lang yung ano, yung rim.
Rim. Yan. So anong ang gamit natin gulong dito ngayon, sir?
Tsaka yung gulong. Tubeless tire sixteen.
sixteen.
Opo.
Ayan, tubeless. Ayan. And then,
Sponsor, sponsor pa ng kapatid ko to, galing Dubai. Pinadala pa rito.
ayun, no? <laughs> Ayan. And then, syempre, ito, naka-stainless cap nut pa rin, syempre.
Opo.
Ayan. And then, dumako naman tayo dito sa kanilang mga running lights. Ayan. Sir, itong running lights natin, sinong bumuo niyan?
Kay Sir Christian Audrey Gabriel, shout out.
Ayun, shoutout, oh.
Sa gumawa ng running light ni Armac.
Magkano inabot yan? Mga ganyan, sir. Okay din, no? Ayan, oh, mga pa.
Bali, ang presyo niya sa pag sa iba, ang presyo niya one two. Pero sa amin, okay na yan.
<laughs> Ayan. Pabulong na lang mamaya.
Uh,
<laughs> Ayan, okay. Ayan. So, ito yung kanilang interior. Oh, so, so ito yung mga napanalunan ni sir, no?
<laughs> opo.
Sir, ayan, no? Beast of the East, Best Concept Ride Champion, Best Street Audio Champion, Custom Modified First, Best Jeep Setup, ayan. V I P Productions Choice, wow. So, ah, sa Montalban to.
Sa Montalban.
Ito yung sa Montalban. So, ito yung nakaraan lang.
Ito yung out na nakaraan lang.
Nung nakarang thirty? Ah, twenty-eight?
Oh, sep, sep, Nove, uh, September thirty.
September thirty, ayan. So, ayan. Ito yung Wild Rides Champion. Best concept din, syempre. Sir, kamusta ang pagsali sa mga show? Anong pakiramdam?
Eh.
<laughs>
Okay naman kasi uh, nakahiligan na talaga namin since twenty seventeen pa.
Okay.
Ang plano namin dito sa da talaga, isali si Armac para ano, hindi naman kami naghahangad ng mataas na award
Mm. Kumbaga experience lang.
o experience lang. Pero since twenty seventeen siya nagsimula.
Yun. So, since twenty seventeen. Ayan. So, bali, Ito, yung kanyang dashboard, syempre.
Pang Hyundai Grace.
Pang Hyundai Grace.
Oo.
Sa, and then, wow, nakakaaway naman ni Belo. Oh.
Opo.
Ano mga rareness yan eh. Oh. Yan. And then, sir, parang cambio natin is ang cute, no? Ito yung cambio natin, sir.
Oo, kasi pagka nil nilakihan namin, tatama sa stereo.
Ah, okay. So, dumako naman tayo dito sa stereo. Ayan, syempre. Oh. Alpine yung kanyang two din.
Opo.
And then, Lightning Lab na mono.
Lightning Lab. A D S na four channel.
Ah. A B S sa four channel and then Lightning Lab.
Uh, Lightning Lab.
All in all, ilan lahat?
Tapos Pioneer.
Uy!
May Pioneer dito sa ilalim.
May nakatago pa, oh. May palaman pa. <laughs> Ayun, oh. Ayan. So, meron pa sa ilalim.
Oh, Pioneer.
All good. Sir, ilan lahat ang ampli natin?
Bale. Apat.
Apat. Wow. Solid, oh. Sino pala ang nag-setup?
Nyotax Audio.
Ayun, shoutout kay Boss Nino.
Shout out, Boss Nino.
Si Boss Nino na wala rito ngayon.
Oh, wala rito.
<laughs> Ayan.
Tsaka sa tulong na rin ni Boss Edong.
Ayun, si, syempre si Boss Edong.
Shout out sa'yo, Boss Edong.
Sir, ilan pala ang sub na gamit natin?
Apat na A D S na D twelve.
A D S na D twelve. Ayun. So ito yun, yung may kulay.
Ayan, kulay orange.
Kulay orange. And then,
Ang pamboses, C R Audio tsaka C seven.
C seven. Ilan lahat, sir?
Dalawang C seven, apat na C R Audio.
Okay.
Ay, apat na C R Audio, dalawang C seven, tsaka dalawang crown na D Gs.
Ayun. Yun, oh. So,
Ah, apat na crown na D Gs.
ayun. So, all good.
Bali, sampu yung pamboses, apat na sub.
Sampo yung pamboses. Ang dami, oh. Ayun, oh. So, meron pa pala dito. Ito yun, oh. C R Audio.
C R Audio.
And then may Twitter din, sir, no? C R Audio din.
Meron, C R Audio rin, sir.
And then, magkano inabot lahat yung setup natin, sir?
Walang, wala akong ginastos sa sounds kasi sponsor lahat ng kapatid ko.
Ayun. So, napakabait naman ng kapatid ni sir.
Shout out sa'yo, Kuya Fernando De Jesus, galing Dubai.
<laughs> Ayun. Napakaswerte naman ni sir.
Uh, sabi niya, gamitin lang ng gamitin, huwag lang ibenta.
Ayan. <laughs> Ayun. Yun ang maganda, no? <laughs> Okay. And then, dito na tayo. So, ito yung talagang pinaka-signature nila is Armac. Ang mga gawa ng Armac is saktong-sakto sa mga patok concept, syempre, dahil matataas yung kasa, sir, eh, no?
Oo.
All goods. And then, sir,
Straight chassis auxiliary yun.
ayun.
Yung ilalim.
Kaya yung tindig niya, sir, kahit mapuno, hindi lumulundo.
Hindi, hindi, hindi siya, oh, hindi.
Hindi, di siya tumitingala. Ayan.
Naka-steady lang siya sa ganun, sa taas niya.
Ayan. So, oh, yun ang kasahan nila dito sa Antipolo. And then, syempre, sa ibang mga jeep dito sa Rizal. Yard. Sir, ito. Ang mudguard natin, sino pala artist natin dito?
Si Edong yan.
Boss Edong.
Oh, Boss Edong, tapusin mo na yung gilid.
<laughs> Ayan, so may, meron pang blanco dito. Ayan, oh, Boss Edong, baka naman.
<laughs> Boss Edong.
<laughs>
Baka naman, balikan na natin yung gilid, tapusin na.
Ayan, si, si Boss Edong, gaano katagal pala niya ginagawa yung mga ganito, sir?
One day lang sa kanya yan.
One day, kaya.
Oh, kaya.
So magkano, magkano labora ni Boss Edong?
Presyon tropa lang din.
Presyong tropa lang, no? So, actually, okay din eh, oh.
<laughs> Kaya, karamihan, karamihan sa nag-build na ito, puro tropa lang din.
Tropa. So, napaka swerte ni Boss dahil napakarami niyang tropa na tumutulong sa kanya.
Oo. Magmula sa Pagtapos ng salamin, sa bumper, puro buffing, puro tropa lang.
Sa tropa, puro sa tropa lang. Ayan. And then, ilang seater pala itong ating jeep na to?
eleven seater.
eleven seater. Ayan. So, all goods. Yung kanyang panlikod, dito tayo. Sir, yung panlikod natin is parang
Tube, ano rin, steel tire. sixteen, seven fifty by sixteen, steel.
seven hundred. Ah, seven fifty.
Steel belted.
Ayan, steel belted.
Opo.
Yung mga ganito, sir, gaano katagal inaabot sa inyo?
Mula nung nabili namin yan, mga eight months na siguro, hindi pa rin nagpapalit eh.
Hindi pa. So, parang aabot na isang taon pa, no?
Uh, hindi. Pero ang nagbenta niyan, tropa lang din.
So, galing na sa tropa.
Oo.
So,
Binenta lang ng one thousand isa kasama flap.
uy, pwede na.
Tsaka set, isang set na.
<laughs> Yun, no?
Interior flap tsaka gulong.
And then, syempre, naka hubcap na alam ko maganda rin to sa mga ano eh.
Baro.
Talagang, parang nakita ko na to sa Hot Wheels. May ganyan yung Hot Wheels nakakabit. Ayan.
Oo, hubcap baro.
Ayan. Sir, yung mga ganito, saan nabibili na, saan natin nabibili yan?
one thousand. Nabili lang namin yan sa Blumentritt.
Blumentritt. Ayan.
Uh, one seven ang kuha ko noon. Ewan ko lang ngayon. Mahirap na daw humanap eh.
Oo, kasi sabi nila sa Banawe na daw ata makikita yan.
Banawe na.
And then, pricey na.
Oh, pricey na. Sa Blumentritt ko lang nakuha, one seven.
Ayan. Yun. Okay.
Kaha, si Bobby naman. Boss Bobby.
Ayan. So, siya naman ang artist natin dito sa Kaha.
Oo, sa Kaha. Tapos sa Visor, Boss Gili.
Ayan. Okay. Sir, in the near future, may balak pa po ba tayo ipasok to sa ibang talyer na para lalong pagandahin?
Depende sa budget. <laughs> Kung medyo may budget tayo, talagang bibigyan naman natin si Armac ng, ano, ng budget.
Yes, yan. Tama yan, sir. Kasi, syempre, siya yung kumbaga nagbibigay ng income sa inyo din, sir.
Oo.
No? Kumbaga, give and take lang.
Oo.
Ayan. So, abangan ang part two nito pag napaganda na lalo ni boss. Ayan, okay.
Uh, kaya BONGSKIE yung pangalan niya.
Yun, isa pala yun, sir. Bakit pala BONGSKIE?
Kasi Bong tsaka Kiko, panganay tsaka bunso.
Yun. Yun yung may-ari. Dati.
Dalawa kami.
Ah, dalawa kayo.
Kaya lang wala na siya eh.
Kasi, oy, ganun.
Oo.
So, wala na pala. Kumbaga, tribute na lang kay Sir Bong.
Oh, tribute na lang sa kapatid ko, sa kuya ko, yung panganay namin.
Yun. Okay.
Uh, shoutout sa mga kapatid ko, Kuya Olan, Kuya Jun, tsaka si Ate Jenny.
Yun. Okay. Baka may babatiin tayo, sir.
Shoutout Chester Lagdan sa nagtapos ng salamin ni Armac.
Okay.
Si Russell sa bumper.
Okay. Dito sa bumper.
Si Sir King Diaz sa antena namin.
Ayan. Antena. Ayan. Okay.
Si Sir Abraham Nilo sa grills ng L G S na binigay lang niya.
Grills ng L G S. Yan. Okay.
Tapos, Nyotax Audio, syempre.
Siyempre, boss Nino.
Boss Nino, Edong, Small Things.
Ayan. Edong. Ayan. Uy, Boss Jeme.
Uh, tsaka Tropa Cindy, shoutout sa inyo.
Ah. Oh. Cindy, okay. Sino pa? Baka meron pa.
Christian Audrey Gabriel, tsaka Tenga Works,
Okay. Tenga Works. Oh, ah, Tenga Boys.
Tenga Boys, Boy Setup, shoutout sa iyo.
Okay.
<laughs> Okay.
Sa mga crew ni Armac.
Sige. Crew, okay?
Oh, maraming salamat sa pag-aalaga at pagtulong niyo sa akin sa ano, Bart, kay Bart, sa dalawang anak ko, Joseph J C, si Muy Muy, si Ryan, tsaka sa asawa ko, siyempre.
Okay. Okay. Siyempre, kay Madam. Madam, baka may babatiin pa tayo.
Ay, oo naman.
Ayan.
Ginagamit ko itong opportunity nito para makapag-shoutout sa Toy Jeep Miniature Philippines, na kambal na namin sa puso ng Bongskian, at saka ang long driven uh, organizer ni Sir Joel J.
Hmm. Uy! Okay. Okay.
Bum. Hi, shoutout Boss J.
Okay.
Bum.
<laughs>
Siyempre di kita makakalimutan. See you sa ating Exhibit nine. Ah, meron pa po ako pa-vlog. Sorry naman po.
Long driven, ma'am. Tanong ko lang yung long driven, sila yung nag, uh, organize ng mga toy jeep na show, gano'n, parang yun.
Opo, siya yung kauna-unahang kinausap po namin para po mabigyan pansin.
Kauna-unahan. Kasi hindi mabubuo ang Toy Jeep Show kung hindi dahil kay Armac.
Ayun.
Kaya nagsimula, nagsimula ang Toy Jeep Show sa kay Armac.
At kay...
Nung sumali kami sa car show sa Binangonan, kinausap namin si Sir Joel J.
Ah.
Bam na kung pwede naming i-ano yung mga toy jeep bilang show.
Okay. Mm-hmm.
Nag-isip siya ng concept, tapos the next na nagpa-show siya, yun na. Nagkaroon na ng Toy Jeep Show, ang kauna-unang Toy Jeep Show na nagmula sa Long Driven. At dahil yun na sa pakikipag-usap namin kay Sir J.
Yun.
Bam.
J-Bomb, ayan. Okay, ma'am, baka meron pa po.
Ayan lang naman.
<laughs> Yun na lang.
<laughs> Yung pinaka-importante, uh, shout out sa Tenga Boys, mga Toy Jeep Miniature na laging sumusuporta sa amin. Hindi ko na may isa-isa ang bawat team.
Mm. Mm-mm.
Team Punyeta, Jonathan Luntao ng aming pioneer ng Toy Jeep Miniature.
Mm. Okay.
Ah, uh, nagta si Angelo uh, Palmores, tsaka Jello Lizardo, ang aming pioneer ng Toy Jeep Miniature Philippines, Purple Toy Jeep, syempre. At saka po, uh, ang aming team Nyotax, syempre.
Yes, ma'am. New Tax Audio, syempre. Yan.
Syempre naman, Team Cesli. At kung sino pa po yung hindi po namin ma-shoutout sa Toy Jeep Miniature, huwag po kayong magtatampo. Please lang, guys. Alam ko na yan, ina...
<laughs> Napakarami kasi nila, ma'am. Sobrang dami.
Oo. Tsaka kilalang kilala po nila si GabsTV po talaga.
Actually, <laughs> ayan.
Kaya huwag kayong magtatampo, guys, kay boss. <laughs> Hindi, hindi na prepare po.
<laughs> Ayun.
Maraming maraming salamat, boss.
So, marami, maraming salamat din, ma'am, syempre.
Shoutout din pala sa mga driver namin, si Tabo, si Gob, si Paul Cardinal, shoutout sa'yo, Luloy, si Joel, at saka sa Toda ko, shoutout H P I Toda kay Press Monique.
Okay. Okay. Ay. Yun. So,
Tapos sa ano, sa girlfriend ko.
uy, sa girlfriend mo. Okay, sino pa? Baka meron pa? Yun lang.
Shoutout kay Boy Setup, tsaka shoutout sa teacher ko, tapos mga kaklase ko.
Eh, siyempre. Oo, oh, tama, tama, tama.
Ah, tapos shoutout sa kanino pa ba? Sa crush ko siyempre.
Ayan. Yung principal nyo, di nyo babatiin? <laughs> <laughs> Ayan, okay. Okay. Baka meron pa. Sino pa? Sir?
Shoutout sa kapatid ko sa Dubai, Kuya Jun, Ate Joy, ingat kayo dyan lagi.
Ayun. So,
Salamat sa laging pagsuporta sa amin.
so all goods na. So, sir, maraming salamat po sa pagpapunta sa akin dito. Ayan. At ma-feature natin to si BONGSKIE na nagsimula sa scratch. At eto na siya ngayon. Ayan. Maraming salamat, sir. Sa phase out, ano pala opinion natin, sir?
Bali sa phase out, ito si Armac na pasok sa co-op.
Mm.
Bali ang Cogeo Cubao sa amin, walang phase out.
Ah, ganun.
O, sa co-op namin ah, ang sabi ng sabi ng chairman ng co-op, ano lang daw, pagandahin nyo ng pagandahin yung mga unit nyo na Cogeo Cubao, wala tayong nilalabas na minibus.
Ayun.
Ang lalabasan natin ng minibus, Cubao Padilla at Cubao Peace Village.
Mm.
Shout out New Heart Transport Cooperative, N H T C.
Ayun. So, ayun. So, sir.
Boss Jeric Alfonso, shout out Boss Billy.
Ayun. Baka meron pa.
Kuya Edgar, shout out.
<laughs> Ayun. Okay na.
Okay.
So, so maraming salamat syempre, sir. Ayan. So, sa mga nanood sa akin since day one. So, shout out Tropang Traxxas, Kabalen Jeepers, Team Low Speed, uh, Team Woodstock syempre, Boss Jason Ortiguera, Boss Itol Mingo, shout out sa inyo, boss. And then, Master Bebe, Boss R R, Yancy Quezon, Russell Ralios, at sa lahat ng mga di ko pa na shoutout, ang dami nyo. Maraming salamat sa inyo. Please like and subscribe. Babush!